Picture perfect, no? Sabi nga, looks 10. Hey! <laughs> Acceleration 10. Then yung comfortability 10. Yung price, ewan ko lang sa inyo. <laughs> Ewan ko lang sa atin. In-stretch ko lang yung buong ganong kahaba papunta dito sa Tongleng. Kung mga taga dito sa Pangasinan, sa Bayambang, dito lang yan sa Tongleng. <laughs> All road talaga tong Honda 160 na to. What is up sa inyo mga boss? In today's vlog, nandito tayo ngayon sa Pangasinan. Ayan, makikita nyo. Nasa lalawigan tayo ng Pangasinan, dito lang sa Bayambang, Pangasinan, no? Then, at the same time mga lods, meron tayo ditong 160 na click. Yan, no? Alright. So, <laughs> sa ano to, sa tito ng asawa ko na naman. So, ngayon lang tayo makaka-experience ng motor na to. Click 160 to mga lods. Medyo matagal na siya sa atin, pero bago para sa akin to mga lods, kasi lumabas to na nga 2023 if I'm not mistaken, no? So yung testing lang natin, alam ko marami ng review dito sa ating ano, sa YouTube, pero syempre gusto ko ma-experience yung gaano kalakas, kung totoo bang malakas yung 160 na. <laughs> Kasi marami nang sabi malakas daw talaga yung 160 na click. So meron sa mga hindi nakakalam, dati may motor akong 150 na click. Yun yung old model na version 1. So ito, bago to mga lods. 160 to mga lods, oh. 160. Ayan. So naka-keyless na to. Ayan, kung makikita nyo, parang washing machine na siya mga lods. So hindi ko na po full detail sa specs na ito. Alam nyo naman yan, nandiyan na yan sa YouTube, tsaka marami na yan sa Google. Ang gusto ko lang malaman, <laughs> gusto ko lang malaman ninyo mga lods, ang personal experience ko dito. So testing natin siya mga lods, dito tayo sa kahabaan ng Bayambang. Testing ko lang siya mga lods. Wala akong ano eh, GoPro eh, sayang no. So ito yung tsura niyan. Ayan. Ayan. Ayan, ganyan yung looks. Ang ganda, di ba? Sheesh. Ayan ah. Ang ganda. Picture perfect, no? Puti pa. Ang ganda pa ng kulay puti. So testing natin to. Dito sa kahabaan ng Bayambang. So let's go. Woo! Mga lods, wala akong ano, wala <laughs> kasi akong ano eh, mount eh. So ano talaga siya? Tag nito, aggressive talaga siya. Once na nilagay mo kagad yung kamay mo sa silinyador, talagang ano siya, talagang kakagat. Ayan. At ano siya, aggressive yung throttle niya. Maganda.
Hindi ko na ita-top speed ko mga lods. Siguro mamaya-maya na lang pag wala na camera. <laughs> Kasi nakahawak ko lang yung ano kayo, yung cellphone kahawak ko lang. So, testing natin, no. Hey! <laughs> Walang helmet, wag niyo ako gagayahin mga lods. <laughs> Sheesh! So yun mga lods, dito na tayo inabot, no? <laughs> So yan, inabot natin. Woo! Yun, in-stretch ko lang yung buong ganong kahaba papunta dito sa Tongleng. Kung mga taga dito sa Pangasinan, sa Bayambang, dito lang yan sa Tongleng. <laughs> So from Arco ng Bayambang doon, dinerecho ko hanggang dito sa Tongleng. Tongleng kung tawagin nila dito sa Bayambang eh. Sa grabe, lakas. Lakas ng torque niya kumpara sa NMAX, talagang real talk talaga, real talk. Mas malakas yung torque nito, yung talagang yung from 0 to 60, mas malakas talaga. Dahil siguro yung consideration dito yung ano, yung mas magaan siya kumpara sa NMAX, mas magaan talaga siya mga lods. Kaya yung acceleration niya talaga makikita mo yung difference. Tsaka talaga, alam ko talaga sa Honda Click talaga yun yung talagang panlaban nila, yung acceleration from 0 to 60 or up pa. Talagang bibigyan talaga yung gusto mo. Then 160 pa to, no? Ayan, oh. So all goods, all goods, all goods. Ayan. Maganda to mga lods. Parang around na yata to, 120. Ewan ko, lalagay ko na dito kung magkano to, 140. Mga ganun na ata yung presyo na ito. So let's go, babalik na tayo. So ayun mga lods, all goods talaga tong Honda 160 na to. Ayan oh, ang ganda. Talagang mapapaisip ka talaga kung bibili mo to. Para sa akin talaga worth it itong ano na to, Honda Click 160. Tsaka mas malaki na siya mga lods kaysa dating version ng Honda. Kasi dati, tulad ng sabi ko, may version 1 ako nito eh. Mas makitid yung version 1, itong bagong labas ngayon. Mas malapad siya. Parang magkasing size na nga yata siya ng Aerox eh. Ewan ko lang sa mga Aerox user, no.
Ah, hindi. Parang magkahawig pero medyo malapad-lapad pa na konti yung Aerox. Pero ito, worth it siya. Ayun oh. Worth it naman yung size na ito, worth it sa height ko. Bagay siya sa height ko kasi around 5'7" ako. Saktong-sakto yung ano natin, yung flat ng paa natin sa ground. Ayan oh. Talagang lapat na lapat. So, kahit maliit ka o matangkad, goods to para sa inyo mga lods. So, kapag meron ng second hand nito, talaga worth it, mapapabili ka talaga nito. All goods. Napakasarap gamitin. So, ayun. Siguro dito natin tatapusin yung vlog natin. Maiksi lang to mga lods, pero sana nagustuhan ninyo. Ang ganda kasi ng mukha na ito mga lods. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ganda. Sabi nga, looks 10. Acceleration 10. Then yung comfortability 10. Yung price, ewan ko lang sa inyo. <laughs> Ewan ko lang sa atin. Alam ko medyo mahal to mga lods. So yun. Ito yung ano ko. Ito yung masasabi ko sa motor na ito. From 1 to 10, siguro mga 9. At siguro magiging 10 pa to mga lods kung talagang sa akin to. <laughs> So ayan. Peace. Ingat, ride safe lagi.
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my ladies. Short tall.